So for today's video guys is nagseedlings na naman ang asawa ko ng siling haba. At ang variety nito is Lava F1. So mayroon ng mga seeds nakalagay sa line na ginawa niyang plot. Ayan. May seeds na. So ganito siya mag-seedlings guys. Isa-isa niyang ilagay ang mga buto sa linya. Ayan, ito ang seeds. So thank you guys for watching and God bless.